Ano nga ba ang nangyayari sa spirit world o sa daigdig ng mga espiritu? Ang espiritu ay hindi nakikita, ngunit nararamdaman. Ang ipinanganak ng laman ay laman nga, at ang ipinanganak ng espiritu ay espiritu nga. Humihihip ang hangin kung saan niya ibig, at naririnig mo ang kanyang ugong, ngunit hindi mo nalalaman kung saan nanggagaling at kung saan naparoroon. Gayon ang bawat ipinanganak ng espiritu. Gaya ng nakasulat, ang espiritu ay parang hangin, mararamdaman mo, ngunit hindi mo nakikita. Sa mundong ating ginagalawan, may dalawang bagay. Ito ay ang ukol sa langit at ukol sa lupa, ang espiritu at ang laman. Mayroon namang mga katawang ukol sa langit at mga katawang ukol sa lupa. Datapwat iba ang kaluwalhatian ng ukol sa langit at iba ang ukol sa lupa. Ang dalawang bagay ay ukol sa langit at ukol sa lupa, ang espiritu at ang laman, mamamayan sa langit, mamamayan sa lupa. Ang ipinanganak ng laman ay laman nga, at ang ipinanganak ng espiritu ay espiritu nga. May mga bagay ating nakikita at hindi natin nakikita, ngunit kasabay natin kapwa na umiiral. At ang mga bagay na hindi natin nakikita ay nauna na umiral kaysa sa mundo natin na nakikita. Sa madaling salita, sa kasabihang tao na unang umiral, ang daigdig ng espiritu. Ang daigdig ng espiritu na ito ay may Diyos na makapangyarihan at ang lahat ng nananahan doon ay nagpupuri sa Kanya. Purihin ninyo ang Panginoon, purihin ninyo ang Panginoon mula sa mga langit, purihin ninyo siya sa mga kaitaasan. Purihin ninyo siya ninyong lahat niyang mga anghel, purihin ninyo siya buo niyang mga hukbo, purihin ninyo siya araw at buwan, purihin ninyo siya ninyong lahat ng mga bituing maliwanag. Purihin ninyo siya ninyong mga langit ng mga langit at ninyong tubig na nasa itaas ng mga langit. Purihin nila ang pangalan ng Panginoon sapagkat siya'y nag-uutos at sila'y nangalikha.
Ang mga nananahan sa mundo ng espiritu ay nagpupuri sa Diyos sapagkat ang mga nananahan doon ay nilikha niya maging ang mga anghel. Purihin nila ang pangalan ng Panginoon sapagkat siya'y nag-uutos at sila'y nangalikha. Mayroong nakikita at hindi nakikita at ito ay nilikha sa pamamagitan ng makapangyarihang espiritu. Ang Diyos ay espiritu at ang mga sa Kanya'y nagsisisamba ay kinakailangang magsisamba sa espiritu at sa katotohanan. Sa pananampalataya ay natatalastas natin na ang sanglibutan ay natatag sa pamamagitan ng salita ng Diyos, anupat ang nakikita ay hindi ginawa sa mga bagay na nakikita. Sapagkat sa Kanya nilalang ang lahat ng mga bagay sa sangkalangitan at sa sangkalupaan, na mga bagay na nakikita at mga bagay na di nakikita, maging mga luklukan o mga pagsakop o mga pamunuan o mga kapangyarihan. Lahat ng mga bagay ay nilalang sa pamamagitan niya at ukol sa Kanya. Kung paanong dito sa mundo ng mga tao ay may dalawang bagay, ang mabuti at masama, gayon din naman sa mundo ng espiritu, may mabuting espiritu at may masamang espiritu.
Ano nga ba ang nagaganap sa spirit world o daigdig ng mga espiritu?
Ang nakita ni Jacob sa spirit world sa pamamagitan ng panaginip. At umalis si Jacob sa Berseba at napasadakong Haran. At dumating sa isang dako at nagparaan ng buong gabi roon sapagkat lumubog na ang araw, at kumuha ng isa sa mga bato sa dakong yaon at inilagay sa kanyang ulunan at nahiga sa dakong yaon upang matulog. At nanaginip, at narito ang isang hagdan na ang puno ay nasa lupa at ang dulo ay umabot sa langit. At narito ang mga anghel ng Diyos na nagmamanhik manaog doon. Sa panaginip ni Jacob, nakita niya ang isang hagdan na mula sa lupa at ang dulo ay sa langit. At nakita niya doon ang mga anghel na umaakyat at bumababa mula sa hagdan. Ang panaginip ay isang paraan ng pakikipag-usap ng Diyos sa tao at pagpapakita ng mga pangitain, kasama na ang panaginip sa paraan ng Diyos upang makipag-usap sa tao ayon sa nakasulat sa Hebreo. Ang Diyos na nagsalita ng unang panahon sa ating mga magulang sa iba't ibang panahon, sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta. At mangyayari pagkatapos na ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng laman, at ang inyong mga anak na lalaki at babae ay manganghuhula, ang inyong mga matanda ay magsisipanaginip ng mga panaginip, at ang inyong mga binata ay mangakakita ng mga pangitain.
At ayon nga sa kwento, sa pamamagitan ng panaginip, nakita ni Jacob ang hagdan na mula sa langit at lupa at ang mga anghel ay akyat baba roon. At nagising si Jacob sa kanyang panaginip at nagsabi, "Tunay na ang Panginoon ay nasa dakong ito at hindi ko nalalaman." Ayon sa nakita ni Jacob sa kanyang panaginip, mayroong hagdan na mula sa langit at ang ibaba nito ay sa lupa, at doon nga bumababa at umaakyat ang mga anghel. Ang mga anghel sa Biblia ay tinatawag ding mga anak ng Diyos, ayon sa nakasulat sa aklat ng Job. Isang araw nga nang ang mga anak ng Diyos ay magsiparoon na magsiharap sa Panginoon, na si Satanas ay naparoon din naman na kasama nila. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, "Saan ka nang galing?" Nang magkagayoy, sumagot si Satanas sa Panginoon at nagsabi, "Sa pagpaparoot parito, sa lupa at sa pagmamanhik manaog doon." At sinabi ng Panginoon kay Satanas, "Iyo bang pinansin ang aking lingkod na si Job? Sapagkat walang gaya niya sa lupa, na sakdal at matuwid, na lalaki na natatakot sa Diyos at humihiwalay sa kasamaan." Nang magkagayoy, sumagot si Satanas sa Panginoon at nagsabi, "Natatakot ba nang walang kabuluhan si Job sa Diyos?" Ayon sa kwento, ang mga anghel ay nagsiparoon upang magsiharap sa Panginoon. Maging si Satanas pala ay pumupunta din sa Panginoon, sumasama sa mga anghel ng Diyos. At si Satanas, ayon sa nakasulat, siya ay paruot parito sa lupa at manhik manaog doon. At bakit sumasama si Satanas sa mga anghel? Sapagkat si Satanas ay dating anghel na nagmataas at lumaban sa Diyos. Ano't nahulog ka mula sa langit o tala sa umaga, anak ng umaga, paanong ikaw ay lumagpak sa lupa? Ikaw na siyang nagpahina sa mga bansa. At sinabi mo sa iyong sarili, ako'y sasampa sa langit, aking itataas ang aking luklukan sa itaas ng mga bituin ng Diyos. At ako'y uupo sa bundok ng kapisanan, sa mga kaduluduluhang bahagi ng hilagaan. Ako'y sasampa sa itaas ng mga kaitaasan ng mga alapaap. Ako'y magiging gaya ng kataas-taasan. Ayon sa kwento sa aklat ng Isaias, si Satanas ay dating anghel na tinawag na tala sa umaga, Morning Star o Lucifer. Gusto niyang pantayan ang Diyos kaya hinulog siya mula sa langit. Ano ang dahilan bakit sumasabay si Satanas sa mga anghel? Ayon sa aklat ng Korinto, at hindi katakataka sapagkat si Satanas man ay nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan.
At paano natin malalaman kung saan tumatambay si Satanas at asan siya ngayon? Ayon sa aklat ng Unang Pedro, kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang inyong kalaban na diablo na gaya ng leyong umuungal ay gumagala na umahanap ng masisila niya. Ayon sa nakasulat, ang diablo o si Satanas ay gumagala na parang isang leon na umuungal na humahanap ng mabibiktima niya. Ayon sa mga nakasulat sa Biblia, doon sa spirit world, ang mga anghel ay paruot parito, maging sa langit at sa lupa, gaya din naman ni Satanas na akyat baba sa langit at sa lupa. At ayon sa Unang Pedro, si Satanas ay gumagala na humahanap ng masisila niya, naghahanap ng mabibiktima. Sino ang madalas na nabibiktima ni Satanas? Kahit sino ay pwede niyang mabiktima kapag pinapasok mo siya sa iyong katawan, maging sino ka man, gaya naman ni Judas na isang apostol ay nabiktima ni Satanas dahil hinayaan niya ito. Basahin natin ang aklat ng Lucas. Malapit na nga ang pista ng mga tinapay na walang lebadura na tinatawag na Paskwa, at pinagsisikapan ng mga pangulong saserdote at ng mga eskriba kung paanong kanilang maipapapatay siya, sapagkat nangatatakot sila sa bayan. At pumasok si Satanas kay Judas na tinatawag na Iskariote na kabilang sa labing dalawa. At siya'y umalis at nakipag-usap sa mga pangulong saserdote at mga punong kawal kung paanong maibibigay niya siya sa kanila. At sila'y nangagalak at pinagkasunduang bigyan siya ng salapi. Si Judas ay pinasok ni Satanas at ipinagkanulo si Jesus dahil sa tatlumpung piraso lamang ng pilak. Sa anong dahilan at bakit nabiktima ni Satanas si Judas? Ayon sa kwento sa aklat ng Juan, datapwat si Judas Iskariote na isa sa kanyang mga alagad na sa kanya'y magkakanulo ay nagsabi, "Bakit hindi ipagbili ang unggwentong ito ng tatlong daang denaryo at ibigay sa mga dukha?" Ito'y sinasabi nga niya, hindi sapagkat ipinagmamalasakit niya ang mga dukha, kundi sapagkat siya'y magnanakaw at yamang nasa kanya ang supot ay kinukuha niya, ang mga doon ay inilalagay. Nabiktima ni Satanas si Judas dahil siya pala ay isang magnanakaw. Kinuha niya ang mga koleksyon na salapi sapagkat si Judas ay tagahawak ng salapi o tresurero. Hanggang sa panahong ito, si Satanas ay gumagala, walang tigil na naghahanap ng mabibiktima niya. Labas-masok lang siya sa katawan ng isang tao. Kung ikaw ay magpapakalinis, aalis si Satanas sa iyong katawan, at kung ikaw ay magpapakarumi ulit, ay babalik ulit siya.
Datapwat, ang karumaldumal na espiritu kung siya'y lumabas sa tao ay lumalakad sa mga dakong walang tubig na humahanap ng kapahingaan at hindi makasumpong. Kung magkagayoy, sinasabi niya, babalik ako sa aking bahay na nilabasan ko. At pagdating niya ay nasusumpungan niyang walang laman, walis na at nagagayakan. Kung magkagayoy, yumayaon siya at nagsasama ng pito pang espiritu na lalong masasama kaysa kanya, at sila'y nagsisipasok at nagsisitahan doon, at nagiging lalo pang masama ang huling kalagayan ng taong yaon kaysa una. Gayon din ang mangyayari sa masamang lahing ito. Ayon sa kwento, si Satanas ay magsasama ng pito pang espiritu na lalong masama kaysa kanya. Kaya kapag nakapasok sa tao si Satanas ay nagsasama pa ng pito pa. Ayon sa kwento, mas lalong sasama ang kalagayan ng taong yaon kaysa una. Hindi lang nag-iisa si Satanas na gumagala sa ating paligid, marami din siyang mga alagad na gaya niyang masamang espiritu na gumagala. Katunayan ito, isang araw na ang Panginoong Hesukristo kasama ng kanyang mga apostol ay napasa ibang ibayo sa lupain ng Gadareno, sakay ng bangka ay nakasalubong nila ang isang lalaki na inaahlian ng masamang espiritu. Katunayan, basahin natin ang kwento sa aklat ng Marcos. At nang araw ding yaon ng gabi na ay sinabi niya sa kanila, tumawid tayo sa kabilang ibayo. At nagsidating sila sa kabilang ibayo ng dagat sa lupain ng Gadareno. At paglunsad niya sa daong, pagdakay sinalubong siya nang galing sa mga libingan na isang lalaki na may isang karumaldumal na espiritu na tumatahan sa mga libingan, at sino may hindi siya magapos kahit ng tanikala, sapagkat madalas na siya'y ginapos ng mga damal at mga tanikala, at pinagpapatid-patid niya ang mga tanikala at pinagbabali-bali ang mga damal, at walang taong may lakas na makasupil sa kanya. At pagkatanaw niya sa malayo kay Jesus ay tumakbo at siya'y kanyang sinamba at nagsisisigaw ng malakas na tinig na kanyang sinasabi, ano ang pakialam ko sa iyo, Jesus, ikaw na anak ng Diyos na kataas-taasan? Kita'y pinamamanhikan alang-alang sa Diyos na huwag mo akong pahirapan. Sapagkat sinabi niya sa kanya, lumabas ka sa taong ito, ikaw na karumaldumal na espiritu. At tinanong niya, ano ang pangalan mo? At sinabi niya sa kanya, Pulutong ang pangalan ko, sapagkat marami kami. At ipinahintulot niya sa kanila, at ang mga karumaldumal na espiritu ay nangagsilabas at nangagsipasok sa mga baboy, at ang kawan ay napadaluhong sa bangin hanggang sa dagat, na sila'y may mga dalawang libo, at sila'y nangalunod sa dagat.
Ayon sa kwento, napakaraming karumaldumal na espiritu ang pumasok sa katawan ng tao na iyon na ang bilang nila ay dalawang libo. Kung ang mga masasamang espiritu kasama si Satanas ay naririto sa paligid natin, ganun din naman ang mga anghel ng Diyos ay narito rin sa ating paligid upang bantayan ng kanyang mga lingkod na may takot sa Diyos. Katunayan sa Aklat ng Awit. Ang anghel ng Panginoon ay humahantong sa buong palibot ng nangatatakot sa Kanya at ipinagsasanggalang sila. Sapagkat ikaw, Panginoon, ay aking kanlungan, iyong ginawa ang kataas-taasan na iyong tahanan. Walang kasamaang mangyayari sa iyo, ni anumang salot ay lalapit sa iyong tolda. Sapagkat siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Kanilang dadalhin ka sa kanilang mga kamay, baka matisod ka ng iyong paa sa isang bato. Hindi natin namamalayan na may laban na nangyayari sa ating paligid, ang laban ng anghel ng Diyos at ni Satanas. Ang mga anghel ay isinugo ng Diyos upang bantayan ang mga lingkod niya na magmamana ng kaharian, katunayan sa aklat ng Hebreo. Ngunit kanino sa mga anghel sinabi niya kailanman, lumuklok ka sa aking kanan hanggang sa ang iyong mga kaaway ay gawin kong tungtungan ng iyong mga paa? Hindi baga silang lahat ay mga espiritong tagapaglingkod na mga sinugo upang magsipaglingkod sa kapakinabangan ng mga magmamana ng kaligtasan? Mayroong laban na nangyayari sa ating paligid na hindi natin namamalayan, ang laban ng anghel at ng diablo na si Satanas. Isa pang katunayan, nang si Moses ay namatay, may isang pangyayari sa pagitan ng anghel at ng diablo. Datapwat, ang Arkanghel Miguel nang makipaglaban sa diablo na nakikipagtalo tungkol sa katawan ni Moses ay hindi nangahas gumamit laban sa kanya ng isang hatol na may pag-aalipusta, kundi sinabi, sawayin ka nawa ng Panginoon. Sa Biblia, meron ding binabanggit na espiritong nasa bilangguan. Ibig sabihin, may mga espiritu na nakabilanggo. At ang Panginoong Hesukristo ay pumunta doon upang mangaral. Kaninong mga espiritu ang mga nakabilanggong ito? Alamin natin sa kwento ng Aklat ng Pedro. Sapagkat si Kristo man ay nagbataring minsan dahil sa mga kasalanan, ang matuwid dahil sa mga di matuwid, upang tayo'y madala niya sa Diyos. Siyang pinatay sa laman, ngunit binuhay sa Espiritu. Na iyan din ang kanyang iniyaon at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan.
Na nang unang panahon ay mga suwail na ang pagpapahinuhod ng Diyos ay nananatili noong mga araw ni Noe, samantalang inihahanda ang daong na nasa loob nito'y kakaunti, sa makatuwid ay walong kaluluwa ang nangaligtas sa pamamagitan ng tubig. Kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang inyong kalaban na diablo, na gaya ng layong umuungal, ay gumagala na humahanap ng masisila niya. Ayon sa ating kwento, ang diablo ay gumagala, nasa ating paligid lamang siya. Kung nakakaramdam tayo na siya ay nasa ating katawan, ano ang dapat nating gawin? Ayon sa Santiago four seven, nakasulat ang ganito: Pasakop nga kayo sa Diyos, datapwat magsisalangsang kayo sa diablo, at tatakas siya sa inyo.